Ah!
Parang mga walang problema.
Didikit na. Ta, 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 ta. <laughs> Tan? Tani nalawlawag. Ta. Okay.
Water on the left. Why?
<laughs>
Okay, if we keep going up, then it will be up there. All right, let's go. I'll follow you.
Ang ganda dito, guys. Wow! Gustong gusto ko yung ano, sound ng tubig.
Asan yung cellphone ko, ate?
Nasa bulsa ko pala.
<laughs> Ulyanin.
Saan na to pala ba?
Papunta doon sa taas yan. Oh, may upuan pa dito pag pagod ka. Pwede kang umupo dito.
Ayoko.
Ayan, ayan, magdarling.
From the start. From the start.
Deng, halika na.
Wala ni anahaw.
Oh, may ano dito, water lily. Water lily. Ayan. Ay, may bulaklak oh, yung water lily.
Nasaan?
Ayan oh.
Ayo.
Alam mo nung bata pa kami, kinukuha namin yan. <laughs> Kinakain yata.
Anong ginagawa?
<laughs> Uy, may bunga yung ano oh. Ano ba yun? Mandarin na maliliit.
Ayo.
Ah. Wow, may ano, may ibon dito oh. Uy, ganda dito ne. Tignan mo. Oh, may ibon. May ibon oh.
No, maganda yung garden.
Ah, many gardens. Ito yung kasama ko si Melanie. Okay guys, thanks for watching. Mamasyal pa kami at maluwang itong garden na to. Adventure, maganda. Oh, may ano pa dito guys. Oh. Ayan oh. May bulaklak yun oh. Ganda. Okay, thank you. Bye.